Ay mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Anthony. Ang tanong niya ay, paano mo mapapaungol ng malakas ang isang babae sa palakpakan? Siya lang ating pag-uusapan for today's video. Ay masyado ko pang malaman kung ano ang sagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Mapapaungol mo lamang ang isang babae kapag ka nandyan na siya, yung malakas talaga na ungol ha. Kasi kapag lalabasan na talaga ang isang babae, doon na natutulak yan, kung hindi na kayang harapin yung sarap na nadarama niya, doon na nanunulak, yung ungol na ungol na siya, huwag na huwag kang bibitaw kapag ka ganun. Doon mo mapapaungol ng malakas ang isang babae. Nandiyan na talaga yung tatlong hugot baon mo na lang lalabas na. Yun yung pinakamasarap na parte kapag ka lalabasan mo yung sobrang sarap na hindi mo maipaliwanag kung gaano kasarap. Yun yung sarap na mapapaungol na malakas ang isang babae. Sana nasagot ko ng tamang ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.